Yo, good morning mga tulits. Dito tayo ngayon sa may Parawagan. Camp Karimot sa baba lang oh. Dito tayo ngayon sa may Camp Mossa. Ayan. Share ko lang sa inyo itong campsite ito, bagong bukas lang. Ayan oh. Bali, aakitin niyo itong hagdan na to. Nasa third floor yung ano nito, campsite ito, napakaganda. Ayan, akitin natin tong Camp Mossa. So, bagong develop na campsite to, no. First time ko lang din actually umakyat dito. Madalas namin itong dinadaanan ng mga nakaraang araw, nakaraang buwan. So, ayun, akyatin natin kasi halos tapos na siya. Nga pala, may entrance dito na 20 pesos. May bayad yung pitching kung magka-camp kayo, 150. Meron ding tent dito na pinaparenta, 150 rin. Ayan. Ayan o. Entrance 20 pesos. Ganda rito pag nakita nyo yung overlook niya taas. Ayan, dito pa lang yan. Sa unang palapag pa lang. Ayan o. Ganda. Ayan. Meron pa yan sa taas. Ayan, isa oh. Ayan. Nga pala, matatagpuan itong Mossa Camp sa may Parawagan. Good morning po. <laughs> Ay, sorry. Kung mga galing kayo ng Quezon City, baba lang kayo ng Batasan, tapos kakaliwa lang kayo San Mateo. Dire-diretso lang yan, Montalban, hanggang sa Wawa Ground. Pagdating ng Wawa Ground, bago kayo pumasok ng arko, kakanan kayo, akit kayo rito ng Parawagan. Bago kayo makarating ng summit, ito mga daanan nyo, Camp Mossa. Kung galing naman kayo ng Marikina, ganun din, dire-diretso lang. Papunta ng Montalban, Rizal. Ayan.
Sayang, di ko nadala yung drone ko. Paliparan sana natin. Napakaganda. Yan. Dito, napakaganda mag-pitching dito ng tent oh. Yan. Sakto to dito sa mga ano, mag-pitching ng tent. Nandito yung harap oh. Kita nyo yan oh. Bundok ng Wawa. Yan, dito malapad to. Pitching, tapos may mga upuan pa nga oh. Ayos. Akyat tayo sa taas. Yan, ito yung daan paakyat. Hindi pa sementado, pero may hagdan na. Yan, medyo mataas-taas din to. Ay, sa taas oh. Ayan, si Ruel. Padyak mag-asawa yata sila yata yan. Yan, nagkakamali. Ayan, may mga nakalatag na nga na tent dito. Yan. Maaari mga may nag-camp ngayon. Ayan, ito yung entrance. Ayun lang, medyo maliit lang pala rito sa taas. Viewing deck lang. Pagkakabilaan yung paglagay ng pitch ng ano, pagkakabilaan yung paglagay ng mga tent, kakapiraso na lang yung putwok na dadaanan mo. Yan, ito yung mga paligid na makikita mo rito. Kabilaan yan. Tapos yan. Yung mga nagpipitch ngayon. Yung mga nagte-tent ngayon dito, camping. <laughs> Ay, pinanggalingan natin sa baba. Ahon ka rito, ay yung Camp Karimot sa baba. Tapos yun nga pala baba na yun, ay yung parking area nila. Kung nakamotor kayo, diyan kayo magpa-park. Magka-camping kayo rito.
Yung mga ano na lang.
Ayan, yung Kasili. Ang daan yan doon sa kababa, papunta doon, no. Yung ginagawang dam sa Mount Lagyo. Ayan, go operation nga pala yan pagkagabi, maingay daw dito. So siguro taon nyo ng linggo para walang operation. Pag Sabado ng gabi, go operation pa yan sila kaya maingay. Naririnig nyo rito sa taas. Kausap ko yun si Kuya yung mga nagkakamping.
Cub Scout, Boy Scout.
Nice, napakaganda. Ayan, may taas pa yan. Yan yung daan niya. Yan, tas, ginagawa pa lang hagdanan. Yan, di pa natapos yung taas dyan, kaya di pa tayo makakaakyat dyan. Yan yung pangatlong palapag. Ayan, baba na tayo. Tuturo ko sa inyo kung saan yung parking area nila. Nasa tapat lang ng hagdanan. Kaya pala, ito may CR din sila rito. Kaya wala na kayong problema kung magka-camp kayo rito. May tubig rin sila, pasaing. Dala lang kayo ng inumin nyo. Dito, langanin pa kayo magtali ng hammock, ano. Wala pa kayo pagtatalian ng hammock kasi wala pa mga puno. Ayan. Yan. Open pa siya. Mga puno maliliit pa. Di pa pwede pagtalian ng hammock. So no choice kayo kundi magdala ng tent o kaya arkila lang kayo ng tent dito kung wala kayong tent. Kaya ito yung parking area nila. Kung nakamotor kayo at saka nakabike, pwede kayo magpark dito. Kung magkakamp naman kayo na nakabike, pwede nyo iakyat yung bike dun sa taas.